Manguha tayo ng saluyot. Diba? Dito lang naman dito sa tabi namin. Ayan o. May pinagkuhaan ako ng ubi. Ayan o. Ayan, saluyot. Ang dami, ang lalaki. Ayan, ang laki ng saluyot oh. Ayan, mangunguha tayo ng saluyot. Ang dami saluyot dito sa tabi ng bahay. Ang lalaki ng dahon, oh. Ito yung ubi na pinagpitasan ko. Tapos yung saluyot, ayan oh, may kalamansi ako tinanim. Yung saluyot dami oh. Oh, ang dami saluyot oh.
Ayan. Dami oh. Yun, okay na. Dami ko nakuha saluyot oh. Dami. Ayan, palalaguin na lang yan. Isang palanggana nakuha ko. Ayan pa, meron pa oh. Init. Langgam. Yan, tapos na yung panguha natin saluyot. Panguha na ako sa tagiliran ng bahay. Ang dami ko nakuha saluyot. Ayan oh. Ayan oh. Yung nakakita niyo pader yan sa hipag ko, hindi pa tapos at nag-ipon pa ng budget. Ayan, hanggang dito na lang po aking video. Maraming salamat po. Ayan, magluluto na ako ng ulam namin. Saluyot lang po ulam namin ngayon. Lalagyan ko ng tinapa. Thank you, maraming salamat po. Hanggang dito na lamang. Mangunguha tayong kamyas. Nandito uli ako sa likod. Ito yung puno ng kamyas oh. Yun, daming bunga. Tapos yun lang ka ito. Daming bunga din. Yung kapal ng bunga oh. Yun, sa taas ang bunga. Napakarami yung kapal. Ayun oh. Ayan oh. Kapal ng bunga ng kamyas. So, kukuha tayo. Dito lang ibaba ang kukuha natin. Sa taas masyado mataas eh. Dito lang tayo sa baba. Kung hindi kayang abutin natin. Lilipat ako sa kabilang puno isa. Meron dun eh.